Isang staff umano ng United States Embassy sa Pilipinas ang hinuli matapos dumaan sa EDSA Busway nitong Biyernes, February 7. Isang itim na SUV na may diplomatic plate ang hinarang ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation o SAICT sa may Ortigas Station ng MRT3. Ayon sa SAICT, minamaneho ito ng isang 22 anyos na Amerikano na nagsasabing empleyado siya ng embahada. Nang hingin ng kanyang lisensya, passport lamang ang kanyang naipakita. Nagkaroon ng tensyon nang pumalag ang pasahero ng SUV na isa ring Amerikano dahil kinuhanan ng larawan ng SAICT ang passport ng driver. Aniya, iligal ito at hiniling na burhin ang larawan. Sa huli, itinuloy ng SAICT ang pag-issue ng ticket sa driver. Ayon sa Department of Transportation, ang EDSA Busway ay eksklusibo para sa mga pampasaherong bus, ambulansya, fire truck, emergency vehicles at mga sasakyan ng limang pinakamataas na opisyal ng bansa. Samantala, bagamat may diplomatic immunity ang foreign officials, hindi ito nangangahulugan na exempted na sila sa mga batas trapiko ng host country. Sa kaso ng seryosong paglabag, maaaring hilingin ng gobyerno ng Pilipinas sa embahada ng kahit na anong bansa na alisin ang immunity ng sangkot na foreign official o ideklarang persona non grata na maaaring humantong sa pagpapaalis sa kanya. Pinaalalahanan ng mga otoridad ang lahat ng motorista, Pilipino man o dayuhan, na sumunod sa mga batas trapiko. Kung may mga concern gaya ng hindi otorisadong pagkuha ng litrato, mainam na dalhin ang usapin sa mas mataas na opisyal. Para sa iba pang content, follow lamang ang social media pages ng News5.